Review ka ng review, hindi pa rin pumapasok sa isip at utak mo yung mga pinag-aaralan mo? At bakit kahit aral ka ng aral, hindi ka pa rin pumapasa o kaya uh, mababa pa rin ang nakukuha mong grades o score sa mga quizzes at exam mo? Gusto mo bang malaman ang kasagutan? Bago natin pag-usapan yan, magpapakilala muna muli ako sa inyo. Ako si Doctor Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof, at welcome sa ating classroom, Kuya Prof T V. Okay? Kung ngayon ka lang nabisita sa ating classroom at hindi ka pa officially enrolled, mag-enroll ka na, mag-subscribe ka, at pakiclick na rin yung notification bell na yan sa baba para lagi kitang manonotify kapag ka may mga bago tayong lesson dito sa ating classroom. Okay? Ang mga video ginagawa natin ay para sa mga magulang at mga estudyante. Bakit mga magulang at estudyante? Yung mga magulang nagpapaaral yan at lahat ng napapanood nila sa channel na ito ay sinishare nila sa kanilang mga anak. Okay? Pero yung main purpose talaga ay para sa mga estudyante at mga magulang pareho. Hindi sila nagkakaiba, hindi sila magkahiwalay. Lagi magkasama sapagkat ang nanay, tatay at mga anak dapat team. Okay? Yung alam ng bata dapat alam din ng mga magulang. Yung alam ng mga magulang dapat ibinabahagi din sa mga anak. Okay? Kaya ang ating uh, video ngayon ay tungkol sa mga paraan kung paano ka uh, mag-aaral ng papasok sa isip at utak mo. Okay? Pero bakit nga ba uh, hindi pumapasok sa isip natin, sa utak natin, yung mga pinag-aaralan natin sa panahon ngayon? Alam nyo kung bakit? Maraming distraction. Maraming distraction ngayon, di ba? Andyan yung T V, andyan yung cellphone, andyan yung laptop, uh, yung mga telepono na uh, Facebook, okay, social media. Akala mo nag-aaral sa, sa cellphone, nagre-research. Yun pala, nag-scroll lang sa kanyang Facebook, di ba? So maraming distraction. Ngayon, pag-usapan natin kung uh, paano natin masusolusyonan yung mga bagay na yon. May tatlo akong bagay na ibabahagi sa inyo. Okay? Una, importante to. Dapat may focus ka. Bakit focus? Kasi nga sabi ko kanina, di ba? Maraming distraction ngayon. Andyan yung cellphone, mga gadgets, technology, ang dami talaga. So hindi ka makafocus. Lalo na ngayon, maraming nag-a-advocate dun sa sinasabi nilang multitasking. Di ba multitasking? Ako personally, alam nyo, hindi ako talaga advocate ng multitasking eh. I don't multitask. Bakit hindi ako nag-multitask? Kasi usually, pag nag-multitask ka, ang dami mong ginagawa all at the same time, magsasuffer yung quality. Okay? For example, Nag-aaral ka. Nag-aaral ka pero hawak mo yung cellphone, nag-scroll ka sa Facebook mo. Nag-aaral ka, uh, maliban pa doon sa Facebook at cellphone na yan, nanonood ka ng T V. Okay? May kausap ka sa phone, nagchat-chat ka. Nagsusulat ka kung ano-anong ginagawa mo, kumakain ka pa. So, multitasking ang tawag dyan. At lahat ng yon distraction. Okay? Walang focus. Kaya nga yung solusyon natin, una, dapat may focus ka. One at a time. Kung nag-aaral ka, dapat math, math lang, kung math lang yung pinag-aaralan mo. Hindi ka magbabasa o pupunta sa ibang subject pag nag-aaral ka ng math. Kasama sa multitasking yun eh, di ba? <laughs> Yung, yung tipong nag-aaral ka ng math, pagkatapos may naisip ka tungkol sa Filipino, pupunta ka sa Filipino, so wala kang focus. So, uh, sa dulo, <laughs> ending, wala kang na-absorb. Okay? Bakit? Kasi gusto mo lahat matutunan pero sabay-sabay, hindi mo lahat ma-absorb yan. Yung parang mga bagay na gusto mong hawakan pero dalawa lang yung kamay mo. Parang sampung bagay gusto mong uh, hawakan ng sabay-sabay sa pamamagitan ng dalawang kamay, hindi mo talaga kaya. Yung iba doon babagsak. Parang sa performance, magsasuffer ang quality kapag ka pinagsabay-sabay mo yung maraming task. Okay? Na gagawin mo lang sa loob ng isang pagkakataon. Mahirap yan. So, focus. Have focus. Sa isip, nakafocus ka sa isang subject, kung Pino-, Filipino yan, Filipino lang. Pagkatapos niyan, saka na, ka na lang lumipat sa iba. At habang nag-aaral ka, dapat walang gadget, walang cellphone, walang Facebook, walang internet. Kahit ano, wala. Dap-, dapat libro lang at yung pinag-aaralan mo ang kaharap mo. Pwede naman kumain, syempre. From time to time, pwede kang sumubo. Pero uh, ang sinasabi nating multitasking dito, yung mga distraction na parehong ginagamitan ng isip. Okay? So mga ka-dreamers, tandaan yan, yan yung distraction na nakakasagabal sa atin kung bakit kahit gaano tayo katagal mag-aral, hindi pa rin pumapasok sa isip natin. Kasi ang, pinag, ang pinagbabatayan natin quantity, hindi quality. Kahit maikli ka lang panahon mag-aral sa isang subject, pero nakafocus ka doon, yung quality maganda, maa-absorb mo yon. Okay? So, importante yan. That is number one. Number two, relax. Dapat mag-aaral ka, relax. Wow, relax. Importante po na relax tayo pag nag-aaral. Walang masyadong tension. Walang masyadong, uh, pressure. Nag-aaral ka, dapat relax ka. Eh, sir, Kuya Prof, eh, paano ang daming binibigay ni ma'am at sir na mga tasks sa amin sabay-sabay? Relax pa din. Kahit sabay-sabay yan, dapat planuhin mo. Dapat relax ka, nahaharapin yung mga bagay na yon. Paano ba mag-relax? Siyempre, pagkagaling mo ng eskwelahan, pag uwi mo, Habang nasa biyahe ka, planuhin mo na yung gagawin mo pagdating sa bahay. Okay? Habang nasa biyahe ka, pwede ka na mag-relax. Huwag ka munang mag-isip ng mga subject. Huwag muna yon. Mag-relax ka lang, mag-isip ka ng magagandang bagay, ng mga masasayang bagay na nangyari sa iyong buhay kasi gagaang yung pakiramdam mo. At habang ginagawa mo yon, pinaplano mo rin syempre yung mga susunod mong gagawin pagdating sa bahay. Pero ang importante doon, yung una mong nasa isip marahil, yung pagkain, di ba? Nagugutom ka na. Ano kayong pagkain? Ano kayong niready ni mommy o ni daddy na pagkain pagdating ko sa bahay? Okay? Pagdating mo sa bahay, ilagay mo yung gamit mo sa isang uh, tabi dun sa kung saan ka nag-aaral at mag-relax ka. Pahinga ng konti, magmerienda, at kung uh, hiningi na pagkakataon, maidlip ka for thirty to forty-five minutes, power nap, power nap, pero matagal yon, yung thirty minutes, pero okay lang yan para ma-regain mo yung nawalang lakas. Okay? You have to regain your lost vitality, sabi nga nila, di ba? So, kailangan mong mag-relax, magpahinga, at uh, pagkatapos niyan, pagising mo, nakakain ka na, di ba? Nakapagpahinga ka na, nakaidlip ka na. Pagising mo, pwede ka mag-shower. Pag nakapag-shower ka na, syempre gagaang yung pakiramdam mo. Okay? Dapat relax ka. At pag nag-aral ka, sigurado ako, maa-absorb mo, if not one hundred percent, at least ninety-seven percent ma-absorb mo yung pinag-aaralan mo. At mareretain yan. Maaalala mo yan, marerecall mo yan pagdating nyo ng kinabukasan sa quiz o exam. Very important na relax ka. Relax kapatid, relax ka dreamer. Huwag puro uh, trabaho, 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 kilos, kilos, kilos. Hindi pwedeng ganun, dapat relax ka din. Kilos, kilos, ayos, pero relax. Relax. Importante yan. Okay? <laughs> Importanteng relax. Okay, wag, wag, wag masyadong tensyonado. Okay? Yan yung pangalawang tip ko na pwede nating uh, i-apply sa ating pag-aaral araw-araw para ma-absorb natin yung mga pinag-aaralan natin. Okay? Una, dapat focus. Pangalawa, dapat relax. Okay? Importante yan. Pangatlo, siya nga pala, hindi lang pala tatlo, no? Apat pala yung ibabahagi ko. Bigla akong naalala. Uh, yung pangatlo, hindi gutom. Okay? Hindi gutom. Di ba sabi ko kanina, dapat nagmerienda ka. Dapat pagka mag-aaral ka, hindi ka gutom. Kasi mahirap magtrabaho yung isip kapag ka walang laman yung tiyan. Di ba? Naalala ko tuloy yung joke na masakit sa tiyan kapag ka gutom. Eh, mas masakit sa ulo kapag ka walang laman ang ulo mo, ang utak mo, di ba? Pag wala raw laman kasi yung tiyan, masakit sa tiyan. Pagka walang laman yung ulo, yung utak, masakit din. Kasi sasakit talaga kapag ka wala kang maisagot sa exam o sa quiz.
Okay? Dapat hindi ka gutom. Pero dapat hindi ka rin busog na busog. Kasi pagka busog na busog ka, andyan mangyayari yung tinatawag nating swine reflex, di ba? Di ba yung mga baboy kapag ka busog, natutulog? Baka hindi ma-absorb ng isip mo kasi tatamarin yung utak mong mag-function kasi busog na busog. Okay? Huwag masyadong busog na busog, yung tama lang. Hindi gutom, hindi busog, pero ayos lang. Hindi busog na busog, sorry. Ayos lang. Gagana yung utak mo ng mabilis. Diba? Nakapagpahinga ka, nakakain ka, at nakaligo ka. Iyon na yun, papasok ko na sa pag-aaral at papasok na dito yung pang-apat na tip natin. Dapat sa inyong bahay, may isang lugar doon na nakadevote, naka, nakalaan talaga para sa iyong pag-aaral. May table ka, may chair ka, at nandun yung mga gamit mo. Accessible yung mga gamit mo kung kinakailangan mo sa iyong pag-aaral. Hindi ka na kailangang tumayo, aabutin mo na lang, ayan na yan. Okay? Dapat may table ka at may chair ka. Okay? May maayos na lugar, ibig sabihin, ito yung pang-apat, may maayos na lugar ka na magagamit mo sa iyong pag-aaral. Importanteng importante yan. Una, focus. Pangalawa, dapat relax. Pangatlo, hindi gutom. At pang-apat, may isang maayos na lugar ka sa iyong pag-aaral. Okay, mga ka-dreamers, mga ka-dreamers, mga estudyante, okay? Aking mga kasama sa classroom na ito, maraming maraming salamat. Sana natuto kayo ng isa na namang uh, paraan para ma-absorb natin yung ating mga pinag-aaralan para maging maganda naman yung performance natin sa mga quizzes at exam na ibinibigay ng ating mga guro. Okay? So, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat at kung may natutunan ka sa, sa video na ito, paki-click naman yung like, paki-like naman at paki-share na rin sa ating mga kaibigan para dumaming ng dumami yung mga ka-dreamers natin dito, sapagkat gusto ni Kuya Prof na yung mga kabataan, yung mga estudyante dapat patuloy na nangangarap at patuloy na inaabot yung kanilang mga pangarap. Dapat kumikilos tayo para abutin yung mga yon. At kung nais mo na magkaroon ng personal coach, pwede tayo dyan. Just uh, message me sa aking number, zero nine three two eight four nine three eight four two, o kaya message mo ako sa aking F B page, Kuya Prof T V. Okay? Kung kailangan nyo naman ng speaker sa inyong event, sa inyong school, pwede po tayo maging speaker. Just contact me sa number na ibinigay ko kanina. Okay? Muli, ito si Kuya Prof na nag-iwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!